Gina, malalim na may pinagsamahan niyo ni Betsy, di ba? Nagmabuti magkaibigan din naman kayo, di ba? Gina, buong buhay niya. Ito lang ang pangarap niya. Huwag mo naman sana ipagdamot sa kanya yun. Gina, sorry. Hindi, tama na sinusumbatan kita. Mali na to. Sorry, sorry.
Ay, sandali. Hindi madali itong hinihingi niyo sa akin. Pero ayoko mapahamak si Betsy ulit. Ayoko masira buhay niyo. Gusto ko kayo tulungan. Makuha yung US citizenship niyo. Kaya pumapayag na ako. Pakasalan kita.